Vice Ganda, personal na kinausap si Attorney Annette Gozon para makapasok si Shuvee Etrata sa It's Showtime. Grabe ang suporta ni Meme Vice. Sa isang tweet na agad nag-viral noong Sabado, July twenty-six, ibinunyag ni Vice Ganda na siya mismo ang kumontak kay Attorney Annette Gozon, ang Senior Vice President ng G M A Network, para mapasama si Shuvee Etrata sa It's Showtime. Kasabay ito ng paglabas ng kanyang bagong vlog sa YouTube, kung saan guests niya sina Shuvee at Ashley Ortega. In just a few days, lampas one point six million views na agad ang vlog, patunay na super patok ang tambalang ito, kasama na si Vice, of course. Sa tweet ni Vice, ito ang sabi niya, "Even before we shot the vlog, gusto ko na si Shuvee. Kaya nga ako mismo ang kumausap kay Miss Annette para kunin siya sa Showtime. Si Ashley, di ko pa masyadong kilala at wala akong dama sa kanya. Pero after the vlog, mahal ko na sila pareho. Pareho silang magandang nilalang." Sobrang na-appreciate ng mga fans ang honesty ni Vice, lalo na ang effort niya na personal na makipag-ugnayan para mabigyan ng chance ang mga bagong mukha sa showbiz. Nagtrending agad ang tweet at puno ng papuri ang comment section mula sa fans nina Ashley at Shuvee. Ang dami ang nagsabing na-touch sila sa gesture ni Vice at excited na silang makita pa ang duo sa Showtime at sa iba pang projects. Talagang ibang klaseng tao si Vice. Hindi lang superstar, kundi tunay na support system para sa mga rising stars ng showbiz.